Yun, magandang hapon mga kabisay. Magandang hapon sa inyong lahat dyan. Saan man kayo naroon sa sulok ng mundong ito. Sana naman ay nasa mabuti kayong kalagayan mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog at panibagong kwento ng aking halamanan mga kabisay. So, siyempre, unang-una nagpapasalamat tayo sa Panginoon na lagi niya tayong binibigyan ng kalakasan at ginagabayan sa anumang mga activities natin sa buhay. So sa ngayon mga kabisay, i-update ko kayo dito sa aking bagong pagtatamnan ng sitaw. At ngayon mga kabisay, ayan, nalinis ko na at natapos ko nang malagyan ng tudling dahil nakahanda na rin yung aming itatanim mga kabisay. So ito nga lang mga kabisay, babasain ko pa. Yan, babasain ko pa lahat yan siguro bago namin tamnan ng sitaw, eh kailangan basang-basa na yan dahil medyo dalawang araw na siyang bibilad. Kaya tuyong-tuyo na naman yung lupa. So siguro mamaya ay akin itong babasain bago namin tamnan. Pero siguro maipapakita ko na lang ito sa inyo mga kabisay pag tumutubo na yung mga tatanim naming sitaw. Dahil sa ngayon eh medyo sinisipag-sipag pa tayong mag-video dahil nakatapos na nga tayo sa paglilinis. At siguro mamaya papakita ko rin sa inyo yung mga nauna naming tanim na sa ngayon ay sa awa ng Diyos ay maganda na ang kanilang mga tubo at sa awa ng Diyos ay namumunga na. So ito siguro papakita ko na lang ulit sa inyo pag kayong tumubo na. At ito yung isa kong papaya ay medyo nalungkot. Bakit kaya? Siguro dahil sa sobrang init ngayon. Ayan. Oh. Natuyo siya mga kabisay, parang naanuhan ng sobrang init. Nawalan siya ng cover. Kinuha ko kasi lahat yung damo mga kabisay. Bali, <laughs> parang hindi yata nagustuhan niya nung nilinis ko siya. Ayan, nalungkot. So siguro kailangan basahin ko rin siya mamaya. So abang-abang na lang mga kabisay sa mga susunod na kabanata. Ipapakita ko siguro sa inyo mamaya yung aming mga tanim na sitaw doon na namumunga na ngayon. So let's go!
Dito muna tayo mga kabisay sa aming mga tanim na sili na sa ngayon ay nakaka-recover na yung iba. At ayan, kung makikita nyo ay medyo na nagagandahan na yung kanilang mga katawan at namumulaklak na. At ayan, pati ang kalamansi nga ay ang dami rin bulaklak. Ayan, kung makikita nyo ang kalamansi ay may mga bulaklak na rin. At dito may isang kalamansi na ang daming bunga ng mga kabisay. Ayan, oh. Kung makikita nyo ang bunga niya ay ayan. <laughs> Ang liit pa, di ba? Pero may bunga na. At pati yung mga yun, mga kalamansi din iyon mga kabisay, yung malalaking iyon. Kalamansi lahat iyon na namumulaklak na lahat. Pati itong kalamansi dito mga kabisay, ayan, oh. Kung makikita nyo eh may bulaklak na rin. Ayan. At dito naman sa banda rito, ayan, yung mga tanim naming ampalaya na sa awa ng Diyos ay <laughs> nakakatuwa ng pagmasdan mga kabisay dahil ang bunga niya ay ayan, medyo malalaki na at nakapagpitas na kami ng dalawang beses mga kabisay. At ito ay may natira yung medyo alanganin ay hindi namin pinitas, ay siya naman ang malaki ngayon. So ganun din doon sa dulong iyon, mayroon na din doon ng mga nagdudumalaga na mga bunga. Ayan, kung makikita nyo mga kabisay, ayan, mga nakabitin ang bunga. So, pati dito, ayan, may mga nakabitin na rin. So siguro mga ilang araw na lang kukunin na ng mga yan dahil medyo malalaki na. At lalo na dito sa may banda dito ay marami rin bunga dito na medyo malalaki na rin mga kabisay. At amin nang tinanggalan ito ng mga suloy dahil medyo lumalago na ulit. Pero ngayon ay ayan, malinis na ulit yung mga katawan, wala na. Pero meron na naman mga tumutubong suloy. Hindi kasi pwedeng padamihin ang suloy niyan mga kabisay dahil matatalo yung nasa ibabaw. Mayroon tayong ilalagay na fertilizer ay hindi masusuplayan yung ibabaw dahil dito pa lang sa katawan ay wala na. Sisipsipin na nila yung mga ilalagay nating fertilizer. At ayan mga kabisay, oh, ang daming bunga kung makikita nyo. Ayun, andun. Ayan. Ang hirap lang sumuot mga kabisay, kaya siguro babalik tayo dito banda. <laughs> Dahil medyo siksik ang ano eh, mababa na yun na ano na yung balag. At dito ang dami ring mga bunga mga kabisay, may maliliit, may malalaki. Ayan. Nagsama-sama na. At hindi na tayo susuot doon mga kabisay dahil medyo Masikip doon banda. Ayan. Dito lang ang medyo maluwag mga kabisay dahil dito eh medyo na anuhan pa. Hindi pa nakakagapang ng maigi. Pero dito eh medyo masikip na dahil ayan, napupuno na ng ampalaya ang mga ibabaw. At ayan, kung makikita nyo, ang daming mga bunga na oh. Nakakatuwa ng tingnan mga kabisay oh. Ayan. Ang dami ng bunga, di ba? Oh, meron pa doong ibang kulay. Ayan. At ito, meron din ditong yung iniwanan nung pagpitas. Ayan, ang laki na. At ito pa yung isang naiwanan, <laughs> malaki na rin. Ayan oh, yung kulay puti na yan. Oh, ayan. At mamaya pupunta tayo doon sa mga sitaw. Dahil yung sitaw namin mga kabisay sa awa ng Diyos ay medyo maganda-ganda na rin ang pinakikita niyang bunga. So dito sa ampalaya natin, ayan, kung makikita nyo, ang daming mga nakabitin. Alright, let's go. Punta tayo sa sitawan mga kabisay. Ayan nga mga kabisay, at naandito na tayo sa mga tanim naming sitaw. At ayan, meron din kami ditong talong. Naghilera yung mga talong na yan mga kabisay hanggang dun, papunta dun sa may sulok na iyon. At hindi nga lang namin maano noong una dahil akala namin eh kakayanin niya yung luwag. Hindi pala, dahil yung sitaw ay sa awa ng Diyos mga kabisay, ayan, kung makikita nyo, ang dami na rin bunga. Ayan, nagsunod-sunod na rin yung bunga. At ito ay napitasan rin namin ng isang beses mga kabisay. Nakapagpitas na rin kami at sa ngayon ay sa awa ng Diyos ay parang mas marami na ang mapipitas namin sa susunod dahil medyo namutiktik ngayon sa bunga. At ayan, kahit saan tayo tumingin, ayan, kung makikita nyo, puro bunga ang nakabitin. Ayan, ang daming bunga oh. Ayan, nasa baba, pati hanggang doon sa ilalim may bunga oh. Sana naman ay tuloy-tuloy na to. At nung unang tanim namin dito mga kabisay, hindi kami masyadong nakaani dahil yun nga, bali inabot ng init ulan at hindi maganda yung naging resulta dahil yung mga bulaklak niya ay inilalaglag ng ulan. Pero sa ngayon ay Sa awa ng Diyos, tuloy-tuloy naman lahat. At ayan oh, kung makikita nyo eh, ang hirap dumaan dahil sobrang kapal ng mga kabisay. Pwede tayong dumaan dito at medyo maluwag dito. Doon ayun oh, ang daming bunga mga kabisay. Ayun, sa parting iyon. Dito medyo madalang ang bunga dito kaya dito tayo dadaan dahil hindi masyadong ano. Pero meron ding nakaharang oh. Ayan, may nakaharang din na bunga. At maraming bulaklak, halos sinanga-sanga mga kabisay ang bulaklak. Ayan oh. Tulad niyan, meron, ayun, meron din. Ayan, at sa awa ng Diyos ay parang nakakatuwang tingnan, parang nakakawala ng pagod. Medyo bawing-bawi tayo sa ating pagtsatsaga. Dahil sa ngayon ay kitang-kita na na medyo makakaani tayo ng maganda. At ayun nga, dito, yan, medyo mahirap dumaan pero makakadaan naman. Ayan, puro na yung bungahan mga kabisayo. Hindi katulad nung unang mga sitaw ko na ganito sila kalago. Halos walang bunga. Ito naman, hindi pa masyadong malago. Ang bunga ay ang dami na. Ayan oh. Tulad niyan. Simula sa baba hanggang taas, ayan meron oh. Ayan, ayan oh. 6 na piraso sa taas, tapos sa baba may 3, 4. <laughs> Ayun pa, may 2. So, sana naman ay tuloy-tuloy na kaming mag-ani dito at hindi na kami magahol sa pagdapo ng mga kung anumang piste. Nung una kasi mga kabisay, medyo bitin kami sa pang-spray, kaya yung mga piste nakakatago. Tulad nito oh. May nakatago siyang piste mga kabisay dito oh. Ayan. Ayan oh. Kaya lang hindi pwedeng tanggalin dahil masisira yung bunga. So sprayhan na lang yan. Ganyan ang mga style ng mga piste mga kabisay pag nakadapo sa bulaklak. Ayan oh, tingnan nyo ang walang piste at malinis. Wala kang makikitang parang uod. Ayan. So ayan mga kabisay, sa mga nanonood dyan, sana ay magustuhan nyo ang mga ipinakikita ko sa inyo tungkol dito sa aming mga tanim. Dahil nakakatuwa ng pagmasdan mga kabisay dahil ang dami ngayong buko. Tulad nito, ang daming mga bumubulaklak oh. Ito, bulaklak ito mga kabisay, kinuhanan na namin yan. Pero may lumabas na bulaklak at dito gayon din, mayroon din bulaklak na lumabas at ayan, mayroon na naman. At din ay mayroon din. Pero pinagkuhanan na yan mga kabisay, pinagpitasan yan ng huling pagpitas namin. Nung unang kauna-unahang pitas pala. So ayan, at dito banda, ayan, marami na namang mga nakabitin. Ayan oh, may nakabitin din eh, mayroon dyan, mayroon doon. Ayan oh, may mga nakabitin na bunga na ulit. At siguro mga after 3 days, ayan, magbabawas na tayo niya ng ano dahil magugulang na. At ayan, medyo ang bilis nilang humaba mga kabisay, kaya kailangan isabit mo talaga. Dahil pag nasagi mo ay medyo matalas. At ayan, may bunga rin dito. Ayan. At ayan, mayroon din. So lahat-lahat namumunga na mga kabisay. Dito oh, napanay-panay na ang bawat puno eh, meron na talaga, may bulaklak, may bunga. Ayan. Ayun mga kabisay, oh, ang daming buko. Nagsunod-sunod ang mga buko. Ay, thanks God. At sa awa ng Diyos eh, makikita mo na natin. Ay, makikita naman natin. Nakikita na natin yung kanyang aanihin. Ayan. So ayan mga kabisay, labas na tayo. Maraming maraming salamat dyan sa inyong lahat mga kabisay. At naandito nga pala mga kabisay ang tanim namin kamuting kahoy. Ayan, at ang lalaki na ng puno. Pero hindi pa yan pwedeng bunutin mga kabisay dahil medyo bata pa. Ang mga laman niya ay hindi pa magandang isaing. Medyo pag niluto mo ay malambot na, hindi mo pa mawari ang lasa. Ayan ang mga kamuting kahoy namin. Ayan. At doon ay napakalago. Pero itong mga to, mga siguro mga 1 month and a half, pwede nang kunin yan. Dahil medyo nalulugot na yung kanyang dahon. At yung mga naandoon, nalulugot na rin yung dahon. At yung dito naman ay sariwang-sariwa pa, kaya hindi pa Pwedeng kuhanan ng puno. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa aking munting video na pagpapakita sa aking mga kaganapan dito sa lugar ng OFW na vlogger. At ayan, medyo makapal na naman yung damo mga kabisay. Siguro mga next week eh, mamawer ko na uli ito kasi ang pangit tingnan na lumalago na naman ang damo. At doon sa harapan ay gayon din. So abang-abangan nyo na lang mga kabisay ang mga iba pang detalye ko dito sa aking mga halaman. Lalo na dito sa aming mga sitaw, ampalaya, talong, sili. Siguro nakakapag-utay-utay na rin kami. Nakakapag-utay-utay na rin ng ani. At maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan. So magandang magandang hapon. At mega mega love shout out sa inyong lahat. Saan man kayo naroroon sa sulok ng ating mundo, sana'y patuloy kayong pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal, nang patuloy kayong ligtas sa anumang mga kapahamakan. Alright, thank you so much guys, and mega mega love shout out. Bye bye.